Ha? Yun ba yung sinasabi tukik?
Oo.
Nakakatakot daw ba? Hindi ah.
Kuya, tingnan mo nga daw kung gaano kalalim.
Malalim to. Hinog kaya to, Toy. Kapit ka ha. Baka malaglag bunso. Kapit. Hilaw pa. Yung kabila. Yan ang hinog na.
Ito po.
Oo, yung isa. Yan dulo. Hinog na.
Para.
Oo. Yung kabila. Parehas lang.
Mas matulog po ito.
Pindutin mo yung isa, pindutin mo tamo. Para mas hinog. Hindi pa pwede.
Hindi pa.
Hindi pa ano. Ito mga kaisan oh. Na hindi na po hindi po namin napuntahan. 7 days na. Nalaglag na po oh. Bulok na po ito. Di ba ta nag-uulan po? Hindi po kami ay, utoy pwede pa oh. Utoy. Ayan oh. Ah. Ay pwede pa. Kaya lang ilantang ano na rin. Sayang eh. Oh. Hindi natin napuntahan ay. Nag-uulan po. Hindi malayo po are ay. May lasa pa to eh. Ha?
Wala na po.
Matabang ano? Lanta. Huwag na ito eh. Baka pagsaktan pa tayo ng tiyan. Huwag mo na kainin. Pagkatapos po ng baha. Halos ano po? 4-5 araw na ano? Pagkalakad ng tubig. Nga ngayon lang umulpot ang bato. Lalo luminis po ang tubig. Nahugasan po. Oh. Ito sa kabila ito eh.
Yan, tutoy, pako. Toy.
Kumain po. Pamama ko po si Inda Mama po para po may pangulam kami.
Yan. Dali mo sa inyo. Sayang yan. Ang sarap pong maligo. Ah. Parang swimming pool. Ang linaw po ng tubig. Mga kainsan. Linis, mas malinis, linis na linis po kayo. Ay, anong gara. Ako. Mga kainsan, anong lasa ng pako? Wala po siyang lasa. Lasang dahon. Pero hindi siya mapait.
Mga kaisan, ito po ay mga kinakatakutan sa amin. Pero dito nga ako lumaki sa areang ito. Hindi po ako takot. Yun oh. Yung ilog na yun po. Ayun, ayun. Ayun po. May nambabatak daw po. Pero wala. Matagal ko na po yung sinisisid ay wala naman po nambabatak. Baka magbabatak po marami. Pero wala po. <laughs> Wala po ako nakikita ano doon. Pero yung mga nadayo po, aayaw. Yung pong nadayo sa pangingisda, aayaw po nilang lumusong diyan. Dahil nga natatakot. Dito po mga kaisan kami dati nakadlo. Aring kabila pong aring. Galing po sa bukal na malaki. Ari, ito to eh. Galing po kay Mang Bini, doon sa Ilaya. Galing po sa Galyangan. Ari oh. Ito mga kaisan. Yan, ito po. Oh. Kuha ko po ito yung ano. Tatlong bukal po na nagsama-sama. Meron din po din sa Ilaya ay, din eh. Saka po doon sa may ano. Kay Mang Bini. Tao toy. Lalanguyin ko lang mga kaisan na rin. Kaya anong banas po ay. Para po ba yung mga nabisita din eh, hindi po matakot? Totoy, din eh. Toy. Din eh. Para po hindi matakot ang bumibisita. Yan. Dini po sa ano, lamisang bato. Batong malaki po ito. Yan, natatakot po sila diyan. Ay, ang ganda po niyan eh. May nambabatak daw po. Asan na yung dinadaanan namin dati? Para pong ano, nagmistulang swimming pool ay oh. Ayun, pupuntahan pati natin yung pools dun oh. Yung mga kaisan oh. May pools po dun.
Yan, sa mga pupunta po, para po hindi kayo matakot, lalanguyin po natin.
May nangihigop.
Sa ba may nangihigop? Wala.
Diba?
Sa bayan, marami nang higop. Dito wala. Yun ba yung sinasabi? Tukit.
Oo.
Nakakatakot daw ba? Hindi ah.
Kuya, tingnan mo nga daw kung gaano kalalim.
Malalim to. Sa mga bata pong ano, huwag po kayong ano ah. Sanay po tayong lumangoy ay. Lagi kong ninanamnam. <coughs> Puntahan ko po yung ano dun oh. Yung pulse. Tsaka po rin mga nagsasali-sali. Tara to eh. Liligo ka ba? Sana eh, ano mga kaisan. Hindi po ito masalaula. Gawa ng ano. Sana dumating yung araw. Reserve. Dun sa mga susunod na henerasyon. Totoy, dali ka. Puntahan natin yung pulso. Ligo na ikaw. Dun, sa mababaw.
Tama ikaw.
Oo. Kung gaano kayaman ang Pilipinas sa tubig. Tamo Totoy, dali ka. Dali.
Oo, mga galit.
Discover natin mga kaisan. Wow. Gumawa po ng sariling ulan galing bundok. Ah, grabe ano. Simula dito hanggang dito mga kaisan. May malaki pa po doon. Toy. Pakita ko lang doon sa mga mahihilig sa nature lover. Ayan oh. Totoy, doon tayo sa malaki. Saan? Oo nga, hindi. Kaya yan. Toy. Dili ka lang. Putoy, ganda ng kahoy oh. Marami po dito ano mga kaisan, layagan. Layagan.
Eh, lamig ano? Soy oh. Yun oh, soy. Diyan tayo. Ingat ka, baka madulas. Woo! Ha! Gara. Tara, let's go, let's go.
May nagkakawit sa taas, ano? Gagawa ka daw.
Lamig ano? Taas. Ha? Naanod ang layak. Toy, yung bag natin tabi. Naanod po ang layak. Pangitain po yan eh. Ito mga kaisan oh. Pag po maulan dyan sa Mount Banahaw, ito po mga pangitain oh. Pag naaanod po yung mga ganito layak, yung sunod-sunod po ang anod. Babaha. Yan, kagaya po nito. Ibig sabihin po, pag umangat ito, naaanod. Pag ano, no? Pag naabot na ng tubig ito. Oh. Kaya po ang ilog Dumacaa ay palaki-palaki. Kumbaga, ganito po yung mga tubig na bukal po ba na ano, na nagsama-sama, sasama-sama. Kaya po yan ay palabak-palabak. Sobrang palaki ay palaki ang tubig. Ayan, no.
Meron pa po dito sa kabila oh. Ano yun? Tubig pa rin po yan. Narin sa kabila, malaki. Pagkatapos mga kainsan ng baha o kaya ay bagyo, yun ang ginagawa natin. Kumbaga naliligo po ba? Parang ano mga kaisan, feeling ko sobrang linis niya.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me.
Ay, kaya mo na po yan.
Overrape na. Toy. Oh. Oh. Oh.
Aba, ang dami naman.
Pinyang pikit. Panlagay po ito sa ano, sa mga ginataang hito. Yung manubalang nito.
Kuya, hatid mo nga ako pa amin.
Pwede ah.
Mamaya.
Oh, pare, dalhin mo sa inyo. Para ay. <laughs> Oh, Toy. Akin na yung bag at mabigat yan. Pare, dalhin mo sa inyo. Ididiretso na kita sa bahay ninyo. Sasama ka ba pangingilaw? Hindi.
Nasama po. May gilid pong pangulam.
Ay, Lunes. Mangingilaw po kami sa dagat. Ngayon. O, Toy, dadagdagan pa natin yan. Toy. Pare pa pala utoy, mga ito, mga niyog, utam. Sayang biro. Ang dami nang namatay pala.
Asan?
Ayan, niyog pa oh. Ari.
Ay, sa ano kuya, hawa na natin.
Oo nga, hindi, hahawanan ko yung iba. Sayang. Alam mo kung sino makikinabang na rin. Ito eh.
Ikaw.
Kayo rin. Hindi oh. Matanda na ako. Sa mga pamangkin. Kaya po tayo ay tanim na tanim. Niyog, prutas. Yan, mga pamangkin na po. Sige rin, ah. Sa anak ko yung iba. Ta. Pang ano po yan. Dagdag hanap buhay ng aking mga kamag-anak po din eh. Ang dami pa pala utoy niyog na ano.
Kuya, kailan mo ito papakawit?
Ha? Kakawit lang ata ito ng tatay mo ah.
Ikaw na mismo magpapakawit na rin.
Oo. Tatay mo nagkakawit na niyan.
Yun ang ating legacy. Magtanim po na magtanim. Hindi man po tayo umabot, eh sa mga aabot, pagdating ng araw po ay pakikinabangan nila yan.
Katulad ko.
Abay, oh, kayo. Yan po oh. Si Sian, si Shane, Jirans. Maraming pamangkin kaya. Oh, anak ni ko Alvin. Oh. Yan ay para sa lahat yan. Huwag lang ang pag-aawayan. Masama po yung ganun ay. Sabi nga ng lolo ko eh, magtanim kayo na magtanim. At yan ay pagdating ng araw ay pakikinabangan.